Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Dalawang sakong may lamang buto ng tao ang nakuha mula sa Taal Lake ngayong ikawalong araw ng paghahanap doon ng mga missing sabungero. Ayon sa Justice Department, mula ang mga ito sa tadyang ng tao.
Naiahon ang mga ito sa lugar na itinuro ng kanilang mga source at kinumpirma ng whistleblower na si Dondon Patidongan. Sa gitna naman ng paghahanap, nakapagtala ng phreato-magmatic eruption sa Bulkang Taal. Mula po sa Laurel, Batangas, nakatutok live si Raffy Tima. Raffy.
Mel, Emil, matapos ang apat na araw na walang nakukuhang hinihinalang bagay mula dito sa lake bed ng Taal, dalawang sako nga ang iniangat ngayong araw ng uh, mga divers mula sa kanilang search area.
Bandang alas dose ngayong tanghali, napasugod ang mga kawani ng P N P Scene of the Crime Operatives o SOCO dito sa staging area ng nagpapatuloy na paghahanap sa mga labi ng mga nawawalang sabungero. Sa dive site area, kita sa kuhang ito na may tila mabigat na bagay na iniangat mula sa lawa at isinakay sa bangka.
May nahanap today sa Taal Lake na human remains in the area pointed to us by our sources that were uh, also identified by Totoy. Ribs eh, ribs na. Yung, yung tadyang na. Yung ribs ng tao nakita.
Pagdating sa staging area, binuhat ang mga ito patungo sa sasakyan ng SOCO. Apat na sako ang kabuang nakuha ngayong araw. Dalawa sa mga ito may lamang buto at ang dalawa ay puro pampabigat. Nakuha ang mga ito sa lugar na itinuro ng mga source na kinumpirma umano ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan alias Totoy.
Yung nahanap today sa quadrant na yon sa Taal Lake is a positive indication that he knew what he was talking about. Kasi nga, andito na nahanap yung yung na-identify na. Apat na sako yon actually, dalawang sakong buhangin na pampabigat, tsaka dalawang sako na contain, containing the remains. Talagang graveyard to eh. It, that's actually the graveyard within the lake eh. If you think, if you picture it in your mind, marami nakakalat dyan na, na remains sa lawa. The bangkeros identified it, ano? The bangkeros identified it. The, the area. Dito, dito ho tinatapon. So, nung doon pumunta ang diver, doon may nahanap.
Hindi pa tiyak kung nakatulong ang R O V sa pagtunton sa mga bagay na iniangat kanina. Ngayong araw, inilabas ng Philippine Coast Guard ang mga kuha ng underwater remotely operated vehicle sa pamamagitan ng screen monitor nito. Sa isang video, makikita kung gaano katindi ang burak sa ilalim ng lawa. Sa kuha namang ito, malinaw na makikita ang isang tila sako. Sa isa pang video, kita kung paano nabubulabog ng R O V ang burak sa lawa. Bahagi raw ito ng testing para malaman kung gaano dapat kataas ang underwater drone mula sa lake bed para hindi nito mabulabog ang makapal na burak.
Ayon sa P N P Forensic Group, siyam na isang sample na ang kanilang nakukuha. Anim daw sa mga ito ang suspected human origin. Aminado ang O I C ng D N A Laboratory Division, malaking hamon ang pag-extract ng D N A sa mga sample na nakuha sa Taal Lake dahil sa apat na taon nitong pagkakababad sa tubig ng lawa.
Sa amin naman po, sa forensic group, regardless kung mahirap yan o wala kami, yung posibilidad na wala kami makuha, i-examinin po namin yan.
Habang puspusan ang paghahanap sa mga nawawalang sabungero, ang lokal na pamahalaan ng Laurel namigay ng ayudang bigas at mga delata sa mga mangingisda nilang naapektuhan ng matumal na demand sa mga isda mula sa lawa ng Taal. Ayon sa mga mangingisda, lubha ng apektado ang kanilang kabuhayan.
Po sa mga taga-ibang lugar na namimili ng mga tilapia ay ligtas naman pong kainin ang aming produkto dito sa bayan ng Laurel.
Hindi naman maapektuhan yung mga tilapia, bangus, tawilis, maliputo. Wala, wala, four years na, four years ago na nakakaraan eh.
Halos isang oras naman matapos makabalik sa Pampang ang mga kawani ng SOCO at divers ng P C G, nagkaroon ng minor phreatomagmatic eruption ng main crater ng Taal Volcano. Labindalawang minuto tumagal ang paglabas ng makapal na usok mula sa bulkan. Agad din namang nawala ang usok at hinangin palayo sa search area ng P C G. Sa drone video na ito, kita ang tila malalaking alon sa Crater Lake kalahating oras matapos ang minor eruption.
Ayon sa PHIVOLCS, wala namang epekto sa search operation yung nangyaring phreatomagmatic eruption dahil malayo ito mula sa lugar kung saan na ginagawa yung paghahanap ng uh, P C G. Ang buong lawa ng Taal ligtas naman daw dahil ang ipinagbabawal lang puntahan ng PHIVOLCS ay ang mismong Volcano Island. Yan ang latest mula dito sa Batangas. Emil?
Maraming salamat, Raffy Tima.